Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, tayo ay magkakasama sa isang espesyal na panalangin para sa pagkakaisa at malasakit. Sa oras na ito, ating hilingin na maging mas mabuti at mapayapa ang mundo sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Panginoong Diyos, Ama ng pagkakaisa at pagmamahal, kami po ay nagtitipon ngayon upang hilingin ang iyong biyaya para sa aming mundo. Hinihiling namin ang espiritu ng pagkakaisa at malasakit sa bawat isa, lalo na sa panahong puno ng pagsubok at pagkakaiba-iba. Bigyan mo po kami ng puso na bukas sa pag-unawa at pagtanggap sa aming kapwa. Turuan mo kami na igalang ang pagkakaiba ng bawat isa at magtulungan para sa ikabubuti ng lahat. Panginoon, hinihiling namin ang kapayapaan sa aming mga bansa at sa buong mundo. Naway matapos na ang mga hidwaan, karahasan at hindi pagkakaunawaan at palitan ito ng pagmamahalan, katarungan at pagkakaisa. Patnubayan mo po ang mga pinuno ng aming mga bansa at komunidad. Bigyan mo sila ng karunungan at pagmamahal sa kapwa upang sila ay maging makatarungan at mahabagin sa kanilang pamamahala. Panginoon, sa mga suliranin ng aming lipunan tulad ng kahirapan, diskriminasyon at kawalan ng hustisya, bigyan mo kami ng lakas at tapang na tumulong at maglingkod sa mga nangangailangan. Naway kami ay maging instrumento ng pagbabago at pag-asa sa aming kapaligiran. Sa aming paglalakbay bilang isang komunidad, tulungan mo kaming magtulungan at magkaisa para sa ikauunlad ng lahat. Naway ang bawat kilos at salita namin ay magpahayag ng malasakit at pag-aalala sa kapwa. Panginoon, hinihiling din namin ang proteksyon para sa aming mundo. Patnubayan mo kami sa pag-aalaga ng kalikasan at sa pagharap sa mga hamong pangkapaligiran. Naway kami ay maging mabuting katiwala ng iyong likha. Sa aming pagdarasal para sa pagkakaisa at malasakit, naway maging inspirasyon kami sa iba. Gamitin mo kami upang magdala ng liwanag at pag-asa sa mga nangangailangan. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa panalanging ito. Naway ang bawat isa sa atin ay mag-ambag sa pagbuo ng mas maganda at mapayapang mundo. Hanggang sa muli, naway pagpalain tayo ng Diyos sa ating mga adhikain para sa pagkakaisa at malasakit sa ating mundo.